Dear Tita Sol, laking pasalamat ko na yayain akong pakasal ni Honorato. At hindi lang ako ang natuwa nun, kundi pati na rin ang lahat ng mga kasamahan ko sa lab, sa club na aking sinasayawan. Pero hindi pa pala yun ang aking ever after, dahil yun din pala ang magiging simula ng mas malalaki pang komplikasyon sa aking buhay. At lalo akong nalublob noon sa higit pang kasalanan. Hi guys! Welcome to my vlog, I-Marites Mo, Susolusyonan Ko. I'm your camera shy, Titang Tagapayo, Tita Sol, short for Marisol. Pwede mo imarites ang iyong mga love problems and we'll try to give you some advices sa tulong na rin ng ating netizens. So what are you waiting for? Imarites mo na ang iyong problema about sa boyfriend at girlfriend mo at pagtutulong-tulungan natin solusyonan yan. Imarites mo, susolusyonan yan ng ating camera shy, Tita Tagapayo, Tita Sol, short for Tita Marisol. Pakiclick na rin ang ating red button at mag-subscribe sa ating channel. Dear Tita Sol, tawagin mo na lang po akong Hasmin, dalawampu't tatlong taong gulang at dati nagsasayaw sa isang men's club sa Quezon City. Opo, dati po akong dancer sa club at nang kalaunan ay naging G R O. Hindi po maipagmamalaki ang aking trabaho pero doon ko po nakilala ang lalaking nag-alok sa akin ng kasal, si Honorato Lim. Byudo, mahigit sesenta anyos pero makisig pa at napakabait. Minsan nasa hotel kami ni Honorato ay bigla itong inatake sa puso at ako ang nagkumahog na tumawag ng tulong para madala siya sa ospital. Yun ang nagpabago ng buhay ko, Tita Sol. Masyadong na-appreciate ni Honorato ang ginawa kong pagtawag ng tulong kahit wala akong saplot noon ng pang-itaas dahil kasalukuyan kaming nasa shower nang atakihin ito. At yun ang na-appreciate ni Honorato, kaya niyaya niya akong pakasal. Utang daw niya sa akin ang kanyang buhay. Okay na sana ang lahat dahil naging sagana ako sa pera kung hindi lamang bumalik sa Pilipinas ang nag-iisa nitong anak na lalaki na tatawagin kong Henry. Gwapo siya, Tita Sol, at may pagkaburusko. Sa tuwing tinitingnan niya ako noon ay para bang lagi niya sinusukat ang pagkatao ko. Hanggang sa bigla na namang inatake sa puso si Honorato. At grabe ang atake na yon dahil lang nanghina na ang kanyang katawan at pinagbawalan na siya ng, kan- ng kanyang doktor ng anumang activity na makakapagpa-excite sa kanya, including sex, Tita Sol. At doon na pumasok ang gulo dahil kinausap ako ni Henry at may inialok na business deal. Kesyo alam daw nito ang pinanggalingan at karakas ko, kaya siya na lang daw ang pupuno sa magiging pagkukulang ng daddy niya basta paglingkuran ko lang daw ang daddy niya at huwag iiwan.
Nagulat ako noon, Tita Sol. Pakiramdam ko'y iniinsulto ako ni Henry kaya hindi ko siya pinansin. Pero paglipas ng mga araw ay naging mas mahirap ng alagaan si Honorato at unti-unti na rin ako nagsasawa sa sitwasyon namin. At minsan lumabas ako para dalawin ang mga dati kong kaibigan sa club ay wala akong kamalay-malay na sinundan pala ako ni Henry. At bigla niya akong kinorner sa isang sulok ng club. Ano, babalik ka na naman ba sa putikan? O tatanggapin mo na lang ang inaalok ko sa'yo? Tratuhin mo ng maayos si Daddy at ako nang bahala magpaligaya sa'yo. Kasunod noon ay bigla niya, bigla niya ako hinalikan sa labi. At ang halik na yon ang nagpabago ng panindigan ko at Tita Sol. Pumayag ako sa alok ni Henry kapalit ng pag-aalaga sa daddy niya. Minsan ay nagigilty ako pero kadalasan ay nadadala na lang ako ng aking kahinaan. At maraming beses na nangra- nangyari yon, Tita Sol. Maraming beses kami nagkasala kay Honorato. Hanggang sa muling inatake si Honorato at namatay. At lumakas ang mga bulong-bulungan tungkol sa lihim namin relasyon ni Henry. Pero deadma lang ako, Tita Sol. Bagamat medyo iniwasan ko rin si Henry. Hinayaan ko siya sa girlfriend niya na bantay sarado sa kanya. Tingin ko'y nakakahalata ito sa lihim namin ni Henry. Dumaan ang mga araw at bigla na lang ako nahilo at nagsusuka. At tama ka, Tita Sol, buntis nga ako. At siguradong si Henry ama dahil hindi na naman naka-score noon si Honorato mula nung na-ospital to at binawalan ng doktor na makipag-sex. At yan ang problema ko, Tita Sol. Ipapaalam ko ba kay Henry na siya ang ama ng pinagbubuntis ko? O sasarilinin ko na lang to at hahayaan kong isipin na lang ng lahat na anak ko to kay Honorato. Tutal nabuo lang naman to dahil sa isang business deal. Please, payuhan po ninyo ako. Lubos na gumagalang, Hasmin. Naku, naku, Hasmin, problema nga yan. Unang-una ay may karapatan din ang magiging anak mo na makilala niya ang tunay niyang tatay. Isa pa, wala ni Henry na panindigan ka at makilalang ama ng anak niya. Although mas magiging tahimik ang buhay mo kung hahayaan mo na lang isipin ng lahat na anak mo nga yan kay Honorato, pero hanggang kailan kaya sila maniniwala? Pag-uusapan pa rin niya ng mga marites at baka gamitan pa yan ng math para lang malaman kung totoo nga nagtaksil ka sa asawa mo o hindi. Pero in the meantime, parang ang mas maganda kung manahimik ka na lang muna para sa ikatatahimik ng lahat. Pero pag nagduda si Henry at mahulaan niyang anak nga ninyo ang bata, then better spill the bean. At malay mo, baka magpakatatay rin si Henry at makabuo pa kayo ng isang magandang pamilya in the future. But for now, keep your silence muna for everyone's peace of mind.
Kayo po mga kamarisol, ano po ang maipapayo niyo kay Hasmin? Payuhan po natin siya. Just comment down below at nawa po'y nagustuhan niyo ang ating minarites at maaari rin po kayo magmarites ng inyong mga love problems at susubukan po natin bigyan ng pointers kung paano susolusyon ang inyong suliranin. Bye-bye and always love, love, love!